Hello, magandang araw mga ka-farmer, at sa video na to ay papakita ko sa inyo ang aming pang-apat na bisis na pag-harvest ng ampalaya. Ginagawa namin ito every three days upang hindi lumaki ng gusto yung ampalaya natin at tama lang na pambinta sa ating mga buyer. Kapag masyadong maaga kasi tayong pumitas ng ampalaya, mapipitas natin ito ng mura pa, at kapag nagpumitas naman tayo ng lampas sa araw, pwedeng mapitas natin ay malapit ng mahinog at iba pa. Kaya sa video na to, pagkatapos na pagkatapos na huminto ang ulan at nahanginan yung mga dahon ng ampalaya, natuyo na ng konti yung mga bunga nito, ay nagsimula na kaming mag-harvest. Gumamit kami dito ng kutsilyo bilang pamutol ng bunga ng ampalaya. At gumamit din kami ng basket upang doon ilagay lahat ng mga bunga ng ampalaya. Sa ganitong pamamaraan ay masisigurado natin na yung pinipitas natin na bunga ng ampalaya ay hindi na bubugbog yung sanga. At ganun din, matalas na kutsilyo ang ginamit namin. At isa pa, gumamit kami ng basket upang yung ampalaya ay malalagay natin ng maayos.
Ito, Mama. Ah, ito.
Wala pa. Ikaw na lang maglagay sa basket.
Hanggang doon. Hanggang ko na. Oh, Papa, oh.
Isa pa. Ah. Nakabati.
Ito. Ito, Mama.
Ay, sorry. Nasaan ang taranggal? Lapit. Lapit. Aray.
Oh.
Gas, gas.
Dad. Papa.
Dandahan mo lang. Hindi marigit. Pwede na siguro ito.
At matapos namin ma-harvest lahat ng ampalaya, ang susunod na ginawa namin ay ang pagpipili na ng mga reject.
Ba't yan na?
Yung mga reject na mga baluktot at iba pa ay hindi na natin isasali o yung maliliit. Ang katamtamang laki, yon ang ating dadalhin sa palengke at sa iba pa nating mga buyer.
Kadami na.
Ngayon ka-farmer ay di-deliver na natin itong gulay doon sa talipapa. Maliban sa mga talipapa na dati na nakagad namin na suki na bumibili sa amin, ay meron na kaming group chat sa aming lugar na kung saan ay pwede kang mag-post ng mga gulay na gusto mong ibenta at sila naman ay magko-comment kung ilang kilo ang kanilang bibilhin. Yung ating suki, bibili siya ng five kilos.
Da, ano, sot baklad. Dan, oh, sariwa pa. Mga sarim, ano dan? Kuan. Ang paslat bro. Ay, tarong harap pa mga sarong.
Tay pera lang, dang iba yung balot amor lang eh.
Ay. Para ka pabenta ka para eighty, bali four hundred. Pero tanang tanan sir, four hundred eighty. Ito pa, may dalawang kilo pa.
Twenty lang mo balik.
Ha?
Twenty.
Teka.
Kayang kalabas malalang
Ah, sige. two sixty-six. Pera ka kilo ang kanin mo kuya?
three point eight.
three point eight no? Sige. Kaya dito ka farmer, naka-apat na beses na tayo na harvest. Ang unang harvest ay naka nine point four kilos tayo. Nagbayad ng seven hundred fifty-two. Pangalawang harvest ay ten kilos, nagbayad ng eight hundred. Pangatlo, eight point seven, six hundred ninety-six. At pang last ngayon ay twelve point three na nagbayad naman ng nine hundred forty-six. Nitong bandang huli, yung nasa three point eight kilos ay binili sa amin ng seventy-five kilos. Yung the rest ay eighty per kilo. Ayun ka farmer, naka-apat na beses na tayo ng harvest. Ibig sabihin, every three days nag-harvest tayo. three, six, nine, twelve. Ibig sabihin, twelve days na simula nung naharvestan na natin yung ampalaya. At ito, tuloy, tuloy pa rin yung bunga. Kaya may mga nagsisimulang bunga pa rin. Ang patuloy na pagbunga na yan ka-farmer, yan ay resulta ng patuloy na pagpupruning natin, patuloy na pagbavine training natin, at patuloy na paglalagay natin ng fertilizer, mapa-organic man or inorganic. Tinutulungan natin dito yung kanyang mga ugat na yan na makapag-absorb ng mas maraming nutrients. Yan. So yan ang sikreto ng tuloy-tuloy na harvest natin. Kaya bawat harvest natin, kikita siyempre tayo.
Kaya sa susunod na episode ka-farmer, kapag ganitong tag-ulan yung ating ampalaya, ano nga ba yung gagawin natin para maiwasan natin yung pag-crack ng bunga? Panoorin nyo yon dahil napaka-importante yan. At syempre sa susunod din na video ay mapapanood ninyo yung video kung paano ang tamang pagbabine trimming at saka tamang pagpupruning. Isa pa ka-farmer, doon sa unang pagpitas pa lang natin ng, ng ating ampalaya ay kumita kagad tayo ng nasa seven hundred pesos. Ibig sabihin sa unang harvest pa lang natin ay bawi na kagad natin itong trellis natin na nagkakahalaga ng nasa four hundred seventy-eight pesos. Bawi na kagad natin. So ang masusunod na kita natin ay mapupunta na yan sa pagbili natin ng seeds, sa labor natin, sa kunting abono na ginagamit natin dito, at sa spray kasi gumamit din tayo ng insecticide, pero ito nga halos hindi makaubos na isang tangki ng uh, gold. Kaya ka-farmer, yung pinaka-diskarte dito para kumita ka talaga ay kailangan maalagaan mo itong ampalaya na tuloy-tuloy yung bunga. Maalagaan mo itong ampalaya na to na tuloy-tuloy yung harvest. Tuloy-tuloy yung harvest mo ng bunga. At sa pamamagitan niyan, ang susunod na episode ay panoorin mo kung paano yung vine trimming, paano yung pagpupruning. At doon ipapakita ko sa iyo step by step kung ano mga kailangan nating putulin, kung, kung paano natin aalagaan yung ating ampalaya na tatagal ito. Kaya panoorin mo ang susunod na video. Kita tayo ulit. Kaya ka-farmer, kung gusto mo ganito ng mga, ganitong mga video, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe ka na dito sa ating YouTube channel. Dito marami kang matututunan at talagang makikita mo na actual na ginagawa ko yung ganitong mga tinuturo ko sa inyo. Kaya maraming salamat ka-farmers sa mga nagtitiwala. Hanggang sa muli, happy farming po sa ating lahat. Paalam!